Eto na kami sa Tubo. Barko. Okay. Ayan na. Basta, abutan pa kami.
Lahat po ng bagahe.
Hindi tayo sumakay doon sa bus.
Yes. Wala.
Ha?
Senior na ko naman, senior na.
Ah, pansin niyo.
Senior na, hindi man yung
<laughs> Hindi sumakay si Insan Pepe, si Insan.
Senior, senior.
Pakihanda po ang ticket para alam ninyo kung saan po kayo nakahiga.
Uy, double check.
Double check po natin yung ticket.
Ang laki ng barko, Insan. Ang laki pala ng sinasakyan ng ano.
Sige po, pagkatapos, adjust po kagad tayo para mabilis po.
Okay, ayan na.
Lahat po ng bagahe, pakibaba po para mabilis po tayo.
O, ayan na yung aming sasakyan. Malaking barko din pala ito. Yan to. Pero in fairness, ang ganda. Kaya lang maraming proseso. Yan, hindi basta-basta papasok. Naka, papasok pa nga kami papunta ng bus. Ay, papuntang barko. <laughs> Ayan. Stop. <laughs> Ang laki ng ano, ang laki ng barko. Ang laki, ang laki oh.
Hari ng rolling eh.
Yung palang sinasakyan ng papuntang Palawan. <laughs> Ayun, ang daming tao. Naamoy na na. Asan na yung aso? Asan na ito?
Asa ko na. Doon. Ayun. Kaya delay. Pagka may lamang kang ano,
Nag-iisa eh.
umaamoy yung ano mo, ulam mo ron.
<laughs> Yung ulam natin tumapon na.
Kaya nga, ayun, naamoy. Yan.
Wala na. Ay, ayan na. O, ayaw pupunta pa. Wala, diretso.
Basta may inaamoy siya na yung inaamoy niya at ano, hindi, hindi naayos yan.
Ay, ay. Lagi ako. Galing. Siya. Isipin mo yung ano sa bumay sa pag-ibig.
Ma'am, pwede na po kayo, ma'am.
Okay, narito na tayo. Aakyat na tayo. Ah, ah. Napakalaking barko naman ito. Sasakyan natin. Sila sa baba. Ang dami namin. Hindi na makaakyat, aray.
Alayan ko ako dyan eh.
<laughs>
Kaya pa.
Yeah. Wala yung mga thunders. Ah, naka-video ka pa naman isa, nagpapahinga ka. Ah. Si <laughs> ang senyor.
Ticket mo, oy.
Eto, naka-ready na.
Super value po kayo, ma'am. Pasok po kaliwa, diretso po sa hallway dulo. Super value, ma'am. Pasok po kaliwa, diretso po sa dulo.
Thank you. Salamat.
Good afternoon po, welcome aboard.
Aray ko. Ba, si Insan nakaupo agad.
Kanta dito
Kanta lagi. Kanta tayo. <laughs> Saan tayo, Insan?
Dali lang, paupo na tayo kamay.
Ah. Ah. Hindi, hindi, doon pa. Ay, Diyos ko Lord, salamat po.
Dito ako lagi kanta. Dito ako lagi kanta.
Ba, ang galing mo makakanta. Buti ka pa. Sana all nakakanta.
Ah, sige ako kanta nito isa. Mamaya dito tayo makain.
Dito tayo? Yeah.
Ay, ay. Saan? Saan kayo doon? Saan?
Saan? Kukuha pa ng ticket. Nasa kanila yung mga ticket natin.
Oh, wala na yung
Ha? Hello. Gaganda ninyo. Ate, ate, okay. Hello. Sa dulo na pala tayo, Insan.
Ah, ano muna tayo? Kami ang na tayo.
Ang bongga, ang haba pa.
Oo, magpapaldo ang
<laughs> Ang haba ng ating lakad.
Ah, papapinsan.
Pababa pa tayo? <laughs>
Ay, ay, ay.
My goodness.
Ay, dito ko makita ang dagat.
<laughs> Ay, Diyos ko.